Nakakita ka na ba ng palaka? Partikular na, ang uri ng palaka na kung tawagin nga ay Hawaiian frog o toad sa Ingles. Batid mo ba na ang hayop na ito ay hindi lamang nakatutulong upang mabalanse ang ating ecosystem o ang ating kapaligiran, sapagkat maging ito man ay nagtataglay ng mga agimat, bertud at mga talisman. Halika at baka minsan mo na itong natagpuan. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay ating alamin kung ano nga ba ang mga kakayahang taglay ng bertud na pawang sa mga klase ng palakang ito lamang makukuha at kung saan mo nga ba ito maaaring matagpuan. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang dito sa ating channel ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell at mag-follow na rin sa ating Facebook page upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Hawaiian frog o palaka, isang uri ng hayop na kabilang sa pamilya ng mga Bufonidae na kilalang nagtataglay ng mga madudulas na katawan, maikling mga binti at baku-bakong likuran. Bagaman mayroong pagkakaiba ang toad sa mga palaka, subalit sila naman ay nasa iisang kategorya lamang. At ang toad o Hawaiian frog kung tawagin sa mga probinsya ang ating pag-uusapan. Maaaring naalala mo pa nga ang bilin ng mga matatanda na huwag na huwag mong paglalaruan ang mga palakang ito, sapagkat maaari kang masalinan ng mga kulugo buhat sa balat nito. Subalit, hindi po iyan totoo, dahil ang mga kulugo sa likod ng palaka ay ang isang humps na pumoprotekta sa kanilang mga parotid glands at wala itong kinalaman sa mga kulugo na meron ang tao. Madalas nagpaparami ang mga palakang ito sa mga lawa at mga sapa. Subalit, kadalasan silang naninirahan sa mga mamasamasang kagubatan. Alam nyo ba na sa tuwing maghahanap sila ng mapapangasawa o sa panahon ng kanilang pagpaparami ay hindi nila pinapatulan ang kanilang mga kapatid o mga kapamilya? Iyan ay sa pamamagitan ng pagkilala nila sa mga tunog o mga huni o mga vocalization ng mga kapatid nilang lalaki. Hindi ba't nakakabilib ang kanilang mga abilidad?
Bagamat ang ilang uri ng palaka ay kinakain, subalit ang Hawaiian frog na ito ay hindi isa sa mga kinakaing uri ng palaka. Subalit ito naman ay pinaniniwalaang nagtataglay o nag-iingat ng isang klase ng bertud o mutya, ang bertud ng palaka. Isang klase ng bitak ng mineral na maaaring makuha mo nga sa mga lugar na pinamamahayan ng mga Hawaiian frog. Ito ay may itsurang maihahalin tulad nga sa likod ng palaka. Kadalasang kulay dilaw at baku-bakong hitsura. Ito ay maaaring makita sa mga yungib ng mga malalaking puno, sa mga ugat at sa ilang mga butas ng malalaking bato. At pawang bibihira lamang kung matagpuan. Subalit ano-ano nga ba ang gamit ng bertud na ito? Ang bertud ng mga palaka ay mainam at pinaniniwalaang maaaring makatulong sa iyo upang mapabilis ang pagbubukas ng inyong sixth sense o kamalayan. Mainam din itong pampaswerte sa mga pagninegosyo o mga kabuhayan at pantaboy ng mga masamang elemento. Bagaman limitado lamang ang kakayahan ng bertud na ito, subalit napaka-rare at napakamahal pala ng batong ito na umaabot nga kadalasan ng hanggang 75,000 piso o higit pa. Kaya kung sakaling makakita ka nito, ay huwag ka nang magdalawang isip pa at kunin mo ito sapagkat maaari mo itong gamiting koleksyon ng mga bertud at gamit mo at pwede mo ring maibenta sa mataas na halaga. Ikaw, nakatikim ka na rin ba ng karne ng palaka? Ano ang lasa nito? At ano naman ang tawag sa inyo ng palakang ito? Kinakain, inaalagaan, ngunit madalas ay kinatatakutan. Nakakita ka na rin ba ng scorpion o ng alakdan? Gaano mo na nga ba kakilala ang arachnids na ito? Ngunit batid mo ba na bagaman ito ay madalas ngang katakutan ng karamihan, mayroon din pala itong napakaraming pagkakagamitan at nagtataglay pa nga ng isang bertud o mutya. Hello, what's up, your best here. Kaya naman halika at ating alamin ang mga kakaibang kaalaman hinggil sa alakdan at ang tinataglay nga nitong bertud o mutya. Ang scorpions o alakdan ay kabilang nga sa klase ng mga arachnids. Nagtataglay sila ng 8 mga paa, 2 sipit at mahabang mga segment ng buntot.
At sa dulo nga nito ay matatagpuan mo ang kisot o ang stinger na siyang nagtataglay ng venom o ng kanilang kamandag. Kaya nga katulad ng ilang mga makakamandag na mga hayop, sila rin ay madalas ngang iniilagan. Ang mga alakdan ay bahagi na nga ng sinaunang kasaysayan. Mga 400 milyong taon na ang nakalilipas. Sila nga ay kadalasang naninirahan sa mga disyerto, ngunit sa ngayon ay nakaka-adapt na rin sila sa iba't ibang klima at kondisyon. Kung kaya naman, matatagpuan nga ang mga alakdan o ang scorpion sa halos lahat ng bansa maliban lamang sa Antarctica. Madalas nilang pagkain ang iba pang mga maliliit na insekto kagaya ng gagamba, tipaklong at mga beetles. Subalit batid mo ba na ang mga alakdan pala ay nagliliwanag sa dilim? Opo, ang kanilang mga likurang shell ay nagtataglay nga ng mga fluorescent chemicals, kung kaya naman maliwanag sila at nagkukulay blue-green sa dilim kung gagamitan ng ultraviolet lights. Sa ibang bahagi naman ng mundo kagaya ng Thailand, China, West Africa at Myanmar ay kanilang kinakain ang alakdan. Inihaw man, prito o kaya ay buhay. Marami ring individual ang nag-aalaga nito at ginagawa nga nilang mga pets. Subalit batid mo ba na ang mga alakdan pala ay sumasayaw kapag sila ay nakikipag-mate o ang kanilang pamamaraan ng pagpaparami? At dahil madalas silang nagtatago sa mga siwang ng bato, butas sa lupa, o kaya naman ay bitak ng kahoy, ay pinaniniwalaan nga na sa mga pinagbabahayan nila ay madalas kang makakakita ng mga mineral at animoy mga mumunting bato. Ito ang mutya ng alakdan. Ang batong ito di umano ay isang mahusay na bertud at mutya, buhat sa mga hayop. At kung makasusumpong ka nga nito ay maaari mo itong magamit at maghahatid sa iyo ng swerte. Mainam itong panghatak ng swerte sa negosyo at isang magnetismo o mahusay na karisma sa pang-araw-araw. Nagtataglay rin ito ng enerhiya buhat sa hayop at upang makatulong na maitaboy ang mga negatibong enerhiya sa paligid. Subalit napakabihira lamang nito kung masumpungan. Kaya nga, ang ilan ay nagbebenta nito sa halagang umaabot na nga sa 8,000 piso online. Ikaw, nakakita ka na ba o may kakilala ka na nagtataglay ng bertud o mutya ng alakdan?
Subalit lagi pa ring tatandaan na ang mga pampaswerte at bertud kagaya nito ay gawin lamang nating gabay. Magsikap pa rin at maging masipag at huwag lang iasa sa swerte ang ating mga buhay.
Dito na sa Bhes TV, tayo ay matuto, utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa Bhes TV, tayo ay lumibot, lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa Bhes TV, dito yan sa Bhes TV, dito yan sa Bhes TV. Sapagkat lamang ang lagi may alam. Dito yan sa Bhes TV.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. Ating utak salina ng panibagong dunong. Mga bagay na sa buhay ay makakatulong. Mga sikretong kalikasan para kung sakali alam.